Mag-subscribe ka na!
Madamdaming nagpaalam na si Miss Grand International twenty twenty-four, C J Opiaza, sa bansang Thailand matapos ang matagumpay niyang panunungkulan bilang reigning queen. Habang nasa paliparan, ramdam ng lahat ang bigat ng emosyon sa kanyang mga mata habang kinakausap at niyayakap ang mga Thai pageant fans na walang sawang sumuporta sa kanya mula simula hanggang matapos ang kanyang reign. Isa itong nakakaantig na eksena, isang pagpapaalam pero puno ng pasasalamat at pagmamahal. Makikita sa bawat ngiti ni C J ang pasasalamat sa bansang naging tahanan niya sa loob ng kanyang panunungkulan. Sa Thailand din siya mas lalong nakilala, minahal at ginawaran ng respeto bilang isa sa mga pinakamahal na Miss Grand International Queens sa kasaysayan ng kompetisyon. Hindi man madali ang magpaalam, dala niya ang magagandang alaala at karanasang hindi kailanman mapapalitan. Ngunit ayon sa ilang mga tagahanga, tiyak na hindi dito nagtatapos ang kwento ni C J Opiaza. Sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas, inaasahan na mas marami pang oportunidad ang naghihintay sa kanya, mula sa endorsements, hosting, acting, o posibleng pagbabalik sa international stage sa ibang larangan. Isang bagong simula para sa isang reyna na nagbigay dangal at inspirasyon hindi lang sa mga Pilipino, kundi sa buong mundo. Bagamat tapos na ang kanyang reign, nagsisimula naman ang bagong yugto ni C J bilang isang simbolo ng grace, confidence, at authenticity. Tunay na isang reyna sa loob at labas ng entablado.